Mas masarap makita ang inyong mga minamahal sa buhay na masayang ginagawa ang mga bagay na nagpapasaya sa kanila. Nariyan ang simpleng pagkain ng kanilang paboritong mga pagkain, pagkamit ng mga bagay na pangarap nila, pagsakay sa mga rides at iba pang mga bagay na nagbibigay kasiyahan sa kanila. Subalit sa kwento natin ngayon, habang nagdiriwang ng bagong taon ang mag-asawang Jesus at Carla, imbis na masayang mukha ang makita ni Jesus sa kanyang asawa, isang nakakalumong eksena ang kanyang nasaksihan. Dahil nakikita niyang hirap na hirap, nag-iiyak at sumisigaw ang kanyang asawa sapagkat sa kanyang harapan mismo halinhinang ginagahasa si Carla ng tatlong pinagkakatiwalaang mga lalaki. Ang mas masaklap pa dito, matapos ang lahat ng pagpapahirap sa mag-asawa, walang awa rin silang pinatay at itinapon sa malayong lugar. Bakit nga ba sinapit ng mag-asawa ang ganong nakakaawang pangyayari sa kamay ng tatlong lalaki? Paano nalutas ng mga pulis ang kaso ng mag-asawang Jesus at Carla? Kung nais mong masagot ang mga katanungan at malaman pa ang buong storya, halika at aking isasalaysay ang buong pangyayari. Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin ang Facebook ng MugTV page. Si Carla Belot ay sinilang noong nineteen ninety-two sa Bolivia. Siya ay panganay sa limang mga anak ng kanyang mga magulang. Noong two thousand three, kasalukuyang eleven years old si Carla, namatay ang kanyang ama sa hindi ko nalamang dahilan. Magmula noon, nagpasya ang ina ni Carla na lumipat sa La Paz, Bolivia upang magbaka sakali na mabago ang kanilang kapalaran. Bilang isang panganay, naging responsibilidad ni Carla ang kanyang apat na mga kapatid, habang wala ang kanilang ina na nagtatrabaho. Kaya tinitiyak na nasusubaybayan niya ang kanyang mga kapatid, hindi lamang sa bahay, kundi sa kanilang paaralan. Sinisigurado rin niya na nag-aaral ng mabuti ang kanyang mga kapatid. Sa katunayan, kung minsan siya na rin ang tumatayong guro sa kanyang mga kapatid sa tuwing kailangan gumawa ng mga assignment sa paaralan. Lumipas ang mga panahon, lumaking masayahin, maayos at mabuting dalaga si Carla. Nagtatrabaho siya upang matulungan niya ang kanyang ina na masuportahan ng kanyang mga kapatid sa kanilang pangangailangan. Bagaman siya ay abala sa kanyang pagtatrabaho, hindi niya kinalimutan na maglaan ng oras para sa kanyang sarili. Kung may libreng oras si Carla, lumalabas siya kasama ng kanyang mga kaibigan. Noong two thousand eleven, sa isang party, nakilala ni Carla ang isang binatang nagngangalang Jesus Cañizares.
Si Jesus ay sinilang noong October three, nineteen ninety-two sa Bolivia. Katulad ni Carla sa murang edad, nawalan din si Jesus ng ama. Ngunit hindi katulad ni Carla, medyo maayos naman ang pamumuhay ni Jesus. Sa katunayan, nakapagtapos siya ng high school at kasalukuyang nag-aaral ng accountancy sa Higher University of San Andres. Habang nag-aaral, tinutulungan niya ang kanyang ina sa kanilang negosyo. Masasabing maaasahan at magaling na binata si Jesus. Dahil sa kabila ng pagiging abala sa paaralan at negosyo, mula nang makilala at maging kasintahan niya si Carla, binibigyan din niya ng oras ang kanilang relasyon. Makalipas ang anim na taon mula nang sila ay magkakilala at maging magkasintahan, noong two thousand seventeen, ang dalawa ay parehong twenty-five years old, nagpasya silang magsimula ng sariling pamilya. Kaya sa parehong taon, ang dalawa ay kinasal noong May two thousand seventeen at ang pagsasama naman nila ay naging maayos. Noong January one, two thousand eighteen, nagdiwang ang mag-asawa ng kanilang unang bagong taon na magkasama sa kanilang bahay. Ngunit kalaunan, nagpasya silang pumunta sa isang ground floor nightclub para doon ipagpatuloy ang kanilang pagdiriwang ng bagong taon. Mga bandang alas dos ng umaga, nakarating sila sa isang nightclub sa Figueroa Street, capital ng La Paz. Ang mag-asawa ay maayos na nag-iinuman at nagkwekwentuhan habang nakikinig sa mga bandang tumutugtog at nanunood sa mga taong nagsasaya. Mga bandang alas kwatro ng umaga, nag-upload si Carla ng picture sa kanyang Facebook account kung saan makikita siya kasama si Jesus na nakangiti. Sa parehong lugar, pagsapit ng alas sais ng umaga, nakilala ng mag-asawa ang magkakapatid na Leon Fernandez na sina Israel Johnny Leon Fernandez, Micaela Leon Fernandez at Elliot Ismael Leon Fernandez. Kasama nila ang kani-kanilang kasintahan na sina Stephanie Alarcon Guezada, kasintahan ni Israel, at Renzo Caceres Miranda, ang kasintahan naman ni Micaela. Kaya ang mag-asawa ay masayang nakapag-inuman sa bago nilang limang mga kaibigan hanggang alas otso trenta ng umaga. Ngunit hindi lamang nila tinapos ang kanilang bagong taon sa club. Dahil naisipan pa nilang ipagpatuloy ang kasiyahan sa bahay ng magkakapatid na Leon Fernandez. Makikita sa C C T V na sumakay pa sila sa dalawang magkahiwalay na kotse sa Manco Capac area. Ang taxi ay puting Toyota Caldina model. Bago pumunta sa bahay, bumili muna sila ng anim na bote ng Varadero drink. Mga bandang nine forty-five ng umaga, nakarating sila sa bahay ng magkakapatid na Leon Fernandez sa Circunvalacion Street ng San Simon area. Pagkarating, hindi nag-aksaya ng panahon si Israel at agad niyang sinimulan ang kanilang inuman. Kaya naman siya ang agad na nalasing at namahinga sa kanyang kwarto. At sa parehong oras, labis na ring lasing si Carla kaya nahiga naman siya sa kabilang kwarto.
Habang ang asawa naman niya na si Jesus ay patuloy na nakipag-inuman kina Elliot at Renzo. At ang dalawa namang babae na sina Stephanie at Micaela ay natutulog na rin sa sofa. Mga bandang alas onse kinse ng umaga, sinabi ni Elliot kay Jesus na hindi maayos ang paglalagay nito ng alak. Pagkatapos, ibinuhos ni Elliot ang alak na binigay ni Jesus sa kanya. Sa puntong yon, napatayo si Jesus sa kanyang kinauupuan at napagtanto na nawawala ang kanyang cellphone. Hinanap niya ito sa kanyang mga bulsa habang nakatingin siya kay Elliot. At si Elliot naman ay tumangging kinuha niya ito. Dahil sa nangyari, nagalit si Elliot kay Jesus nang sa tingin niya na siya ay pinagbibintangan nitong kumuha ng cellphone. Kaya ginising niya si Israel para pagtulungan nilang bugbugin si Jesus. Kinaladkad nila si Jesus sa kusina at doon nila pinagbubugbog. Sa puntong yon, sumali na rin si Renzo sa pambubugbog kay Jesus. Pagkatapos nilang pagbubugbugin si Jesus, kinuha nila ang A T M nito. Pinuntahan nila sina Micaela at Stephanie na parehong nagising dahil sa kaguluhan. Inutusan ng tatlong lalaki sina Micaela at Stephanie na mag-withdraw gamit ang A T M card ni Jesus at kaagad na umalis. Ngunit hindi makapag-withdraw ang dalawa dahil mali ang password na binigay ni Jesus, kaya nagpasya na lamang silang umuwi ng bahay. Samantala, nang maiwan ang tatlong lalaki sa bahay, pinuntahan nila si Carla sa kwarto at ginahasa nila ito. Ang unang gumahasa ay si Elliot, sumunod si Israel at sinundan naman ni Renzo. Matapos nilang gahasain si Carla, dinala nila ito sa kwarto kung nasan si Jesus. Sa harapan ni Jesus, muling ginahasa nila si Carla. Sa mga oras na yon, makikita sa mukha ni Carla ang paghihirap habang umiiyak at sumisigaw. Bagaman nanghihina dahil sa galit, pilit na inatake ni Jesus si Israel na kasalukuyang nakapatong kay Carla. Dahilan para magalit ng husto si Israel sa pagsugod nito. Kaya kumuha ito ng metal tube at buong puwersa niyang inihampas ito sa ulo ni Jesus. Kung saan naging dahilan ito upang mabasag ang bungo ni Jesus at lumabas ang kanyang utak na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Pagkamatay ni Jesus, patuloy pa rin nilang ginahasa si Carla ng paulit-ulit. Sumapit ang alas tres ng hapon, hinampas din nila ng metal pipe si Carla na akala nila ay napatay nila ito. Mga bandang alas sais ng gabi, umalis ang tatlong lalaki upang puntahan sina Carla Maita at Alex Ponzo upang ibenta ang cellphone ni Jesus. Matapos noon, bumalik sila sa bahay upang itapon ang mga katawan ng mag-asawa. Inilagay nila sa black plastic bag ang mga katawan ng biktima. Habang madilim at tahimik ang gabi, sama-sama silang limang umalis sa loob ng bahay.
Naglakad ng mahabang kilometro mula sa bahay, dumaan sa Orcojaura River area at iniwan na nila ang mga katawan ng mag-asawa sa gitna ng malaking imburnal. Katulad ng aking nabanggit, buhay pa si Carla kahit na hinampas siya ng metal tube. Ngunit namatay din kalaunan matapos maitapon ang katawan nito sa imburnal. Samantala, ang pamilya naman nina Carla ay nagtataka sa hindi pagdalo ng mag-asawa sa kanilang reunion. Kaya naman sinubukan nila itong tawagan sa kani-kanilang telepono. Subalit parehong hindi makontak ang dalawa. Matapos ang reunion, ilang pamilya ang nagpunta sa bahay ng mag-asawa upang bisitahin. Ngunit nalaman nilang wala doon sina Carla at Jesus. Nang nakumpirma nilang tila nawawala ang mag-asawa, agad silang pumunta sa mga pulis upang ipagbigay alam ang pagkawala ng kanilang kaanak. Ang mga pulis naman ay kaagad na nagsimula ng investigasyon mula nang marinig ang kanilang ulat. Matatandaan na nakapag-post pa si Carla ng picture nilang mag-asawa sa club kung saan sila huling nakita. Kaya doon nagsimulang pumunta ang mga pulis sa nightclub upang doon magsiyasat. Batay sa mga saksi, umalis ang mag-asawa kasama ng lima pang katao. Maliban sa pagtatanong, nakakuha rin ang mga pulis ng C C T V footage malapit sa nightclub. Batay sa footage, nakuhaan ang pag-alis ng grupong kinabibilangan ng mag-asawa na kasama sila. Subalit maliban doon, wala nang nakuhang impormasyon ang mga pulis. Gayunpaman, hindi tumigil ang mga pulis at inalam nila ang pagkakakilanlan ng limang taong huling nakasama ng mag-asawa. Dagdag pa ang paghahanap kung nasaan ang mga telepono nina Jesus at Carla. Noong January twelve, twenty eighteen, sa pamamagitan ng Electronic Intelligence, nahanap ng pulisya ang SIM card ni Jesus. Batay sa tala ng SIM card, na-activate ito sa telepono ng isang babae na nagngangalang Jocelyn Quisbert. Ayon kay Jocelyn, binili niya ang cellphone kasama ang SIM card na nasa loob nito. Binili niya ito upang ipagamit sa kanyang pinsan na mula sa Spain na bumisita sa kanya. Ngunit hindi lamang doon natapos ang lahat dahil binili umano ni Jocelyn ang SIM card sa isang ahente na nagngangalang Graciela. At si Graciela ay nagpahayag naman na binili niya ang SIM card mula sa dalawang lalaking nagngangalang Johnny Siani at Agustin Cruz. Itinuro naman nina Johnny at Agustin sina Alex at Carla Maita, ang dalawang taong pinagbigyan nina Israel, Elliot at Renzo ng cellphone ni Jesus. Kaya dahil sa tiyaga ng mga pulis na matukoy ang kinaroroonan ni Jesus at Carla, sa wakas, noong January sixteen, twenty eighteen, nakuha na ng pulisya kung saan at sino ang nagbenta nito.
Inimbitahan ng mga pulis si Israel sa istasyon upang sumailalim sa panayam. Ayon sa panayam, agad na inamin ni Israel ang ginawang krimen, ngunit hindi umano siya nag-iisa. Kaya lahat ng kasali sa ginawang krimen ay isa-isa niyang isiniwalat, kasabay ng pagbubunyag ng krimen na kanilang ginawa at kung saan nila dinala ang mga bangkay ng mag-asawa. Matapos ang pag-amin, tatlo sa apat pang mga kasamahan ni Israel ay naaresto kabilang siya. Ngunit si Elliot ay nakatakas papuntang Brazil. Gayunpaman, siya ay nagpasyang sumuko sa Brazilian police at ang Brazilian police naman ay dinala si Elliot sa Bolivia. Matapos ang pagsuko, na-recover din ang telepono ni Carla kay Elliot. Pagkatapos mahuli ng mga salarin, nagkaroon ng pagkakataon na makakuha ang pulisya ng search warrant para mahalughog ang bahay ng magkakapatid na Leon Fernandez. Sa pagsisiyasat, natagpuan ng pulisya ang metal tube na ginamit sa pagpatay. Nakita rin nila ang mga bakas ng talsik ng dugo sa sahig, pader at sa mga ilang kasangkapan. At noong namang January nineteen, twenty eighteen, mabilis na pinuntahan ng mga pulis ang lugar kung saan dinala ang mga katawan ng mga biktima. Pagkarating sa lugar, tumambad sa kanila ang mga bangkay ni Jesus at Carla na pareho nang nasa antas ng pagkabulok. Agad na dinala ang mga katawan sa laboratorio upang sumailalim sa pagsusuring medikal. Batay sa pagsusuri, ang mga katawan ni na Jesus ay nakaranas ng pisikal na pag-atake at parehong namatay dahil sa hampas ng matigas na bagay. Lumabas din sa medikal na ginahasa ng hindi iisang lalaki si Carla. Sa korte, matapos ang dalawampung buwan na paglilitis, ang lahat ng mga salarin sa pagpatay ng mag-asawang Carla at Jesus na sina Israel, Elliot, Renzo, Micaela at Stephanie ay nahatulan ng tatlumpung taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bilang karagdagan, binigyan din ng maximum penalty ang limang salarin. Bago po matapos ang video, nais ko pong batiin sina Diana Oporto from Riyadh, Saudi Arabia, Maria Socorro Mejia at Music Lover R R from Dubai. Sana po ay tama ang bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kina Carla at Jesus. Ako po si G. Maraming salamat.